Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan o sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, at magandang araw, Pilipinas. Ipinapanukala ngayon ng mga mambabatas sa B A R M M ang dalawang bayan sa Lanao del Sur. E sinusulong ngayon ng Bangsamoro Sulun ang Parliament Bill number two seven one na naglalayong gawing bayan ang Barangay Pilintangan na mayroong labing isang barangays ang sasakupin. Ito ay ang mga barangays ng Balatin, Buntungan, Buot, East Kilikili, Kadingilan, Mimbuaya, Muslim Village, Panang, Park Area, Western Poblacion at ang Pilintingan kung saan dito matatagpuan ang seat of government. Isa pang Parliament Bill number two seven two na naglalayong gawin din ang Barangay Raya Maging Lanao del Sur na may labing apat na mga barangays ang sasakupin. Gagawin din itong isang bayan. Ito ay ang mga barangays ng Balawag, Bato-Bato, Bubong Bayabaw, Bubong Maging, Kambong Balintao, Kamalig, Dilim Bayan, Ilalag, Kiyanudan, Lilod Maging, Panayagan, Pilimoknan, Runggayan at ang Proper Maging. Sa oras na lulusot na sa Member of the Parliament ang dalawang panukala, magkakaroon ng isang plebisito pagkatapos ng anim na pung araw. Ang Chief Minister ng B A R M M ang siyang magtatalaga ng mga alkalde, vice-alkalde at walong mga sangguniang bayan members habang wala pa ang nakatakdang halalan. Samantala, nagpahayag naman ng suporta ang Bangsamoro Parliament sa panukalang charter change. Ayon pa sa mga mambabatas ng B A R M M, malaki ang epekto sa pag-amyenda sa nineteen eighty-seven Constitution sa peace process sa pagitan ng pamahalaan at ng Bangsamoro. Sa kanyang privilege speech, sinabi ni Bangsamoro Transition Authority Speaker na si Attorney Pangalian Balindong na kailangan ang charter change upang maging ganap na maipatupad ang prosesong pangkapayapaan ng gobyerno at ng mga taga-Bangsamoro region. Kailangan din, ayon pa kay Balindong, na mabanggit sa bagong saligang batas ang obligasyon ng pamahalaan tungo sa B A R M M.
Ang magtutulungan. Willie Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nag-ulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.